Hi, good morning. Mga Hello. kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Bait naman customer ko, di ba? may nagbigay sa akin ng mga damit mayroong pang cash meron sombrero ayan mabait mga customer kung mga gwapo pa mamaya mapakita customer ko lang sa Dewata Mini Mart ayun yung Mini Mart ko mga buhay bilhin lang sila dito ganon kababait ang mga customer ko dito guys Kaya yung mga ingitira dyan Diyos ko pakabait din kayo <laughs> para mabigyan kayo hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay, kung magtingda-tingda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige, boss. Salamat. Okay. Yun nga. I love it. Sumbrirong mahal. Mamahalin okay, siya at saka. Yung ilaw nakabukas na. na Nag-discharge kanya. Ilaw? Ilaw. Bukas. Sunlight. Ayan, yun nga. Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Mm -hmm bait na mga customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, Mayroong pang cash, mayroon sombrero, ayan. Mabait na mga customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, ipakita ko. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini ko. Mga buhay bilhin lang sila dito. Ganon ka babait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga ingitira dyan, Diyos ko. Pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Ano yung ginagawa nyo yun lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige po, salamat. Ay, yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin oh, siya yun, at saka. Ikaw ang nakabukas na. Nabi-chance ka <coughs> Ilaw? Ano? Pas. Ayan yun nga Hi good morning Mga Hello. kawaray Welcome to the Wata Vlogs Ayan Gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer Kung regalo daw niya sa akin Ano kayang laman ito? Bomba Ay ayun Sombrero siya Sombrero Maganda Maganda naman ang customer ko diba? ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroong pang cash, mayroon sombrero. Ayan, mabait mga customer. Kung mga gwapo pa, mamaya ko Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung ko. Mga buhay bilhin lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga inditera dyan, Diyos ko. Pakabait kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo yun lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige boss, salamat. Ay. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin okay, siya at saka. Naman, ilaw mo nakabukas na. Nag-chance ka niya. Ilaw? Ayan o. Ah, Ayan, yun nga. Hi, good morning. Mga Hello. kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kung regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman nito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Mm -hmm bait na mga customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroong pang cash, mayroon sombrero. Ayan, mabait na mga customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, oh, ipakita ko. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini ko. Mga buhay bilhin lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga ingitira dyan, Diyos ko. Pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa yun lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda tindarin rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige boss. salamat. Ay. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin o siya yun, at saka. Yung ilaw na na. nag niya. <coughs> ilaw? Hello. Ayan, yun nga. Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kung regalo daw niya sa akin. Ano kayang naman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Mm -hmm. Mabait na mga customer ko diba May nagbigay sa akin ng mga damit, Mayroong pang cash Mayroong sombrero Ayan Mabait na mga customer ko Mga gwapo pa Kamaya oh, Ipagkina Customer ko lang sa Dewata Minimart Ayan yung minimart ko Mga bumibili lang sila dito Ganon kababait Ang mga customer ko dito Guys Kaya yung mga ingitira dyan Diyos ko Pakabait din kayo <laughs> Para mabigyan kayo hindi yung ginagawa yun lang lagi Puro panghusga para bantayan ako Ay kung magtinda-tinda kayo Sa mga gilid-gilid Tapos Yun Sige boss, salamat Ay, Yun nga I love it Sambirong mahal Mamahalin Boy, siya ba, at saka Ilaw Ilaw Ayan, yun nga. Hi, good morning. Mga oh. kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kung regalo daw niya sa akin. Ano kayang naman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Oh bait na mga customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroong pang cash, mayroong sombrero, ayan. Mabait na mga customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, oh, so, ipakita. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini Mart ko, mga buhay bilhin lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga inggitira dyan, Diyos ko, pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo yun lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige boss. salamat. Okay. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin okay, siya at saka. Ilaw mo nakabukas na. Nag-chance ka niya. Ilaw? Ayan o. Ah, 哎呀，您俩